Ayun oh. Ipahabol mo mga tropa, ang dami. Grabe. Walang namulot, grabe. Diyos ko po. Ha? Ha?
Na hindi na natin nakayanan, Lord.
Grabe, ang dami.
Di ba?
Grabe.
Yan ang pila na panggalan na yan.
Ha?
Wait lang, wait lang.
<laughs> Ha? <laughs> Ito, panalo, panalo.
Ganda na nakuha mo ah. Oh. Ah, hindi!
Ah, oo nga no.
<laughs> Ala, Lodi, bago!
Galing naman.
Daling ko yan.
Bigay, bigay mo kay
Ay nga, yung pa nga isa dad dadaling ko.
Dali, dali, kunin. Bago, oh, bago. Oh, bago pa.
Grabe mga katropa, oh. Meron pa, oh. Ang ganda, oh. Grabe. May pa platito, oh. Ito, tabi natin dito. Kukunin natin yan. Ayun pa, oh. Uy. Yun, oh, mga IKEA, oh. <laughs> Kaso may basag, oh. Ingat tayo, may basag. <laughs> Yan, oh. <laughs> Shit. Oh, panalo. Lagyan natin dito. Ayan po, oh. Hmm. Lagyan natin dito. Sayang. Dito po. Yan, oh. Hmm. Sayang, sulit. Ito. Yan ang cellphone. Diba? Ayan pa, oh. Pagkaganda ng plato, oh. Banta. Ayan, oh. Oh. Oh, ganda, oh. Kukunin natin. Dito pa, ang dami. May gloves po, oh. Gloves po pang boxing, oh. Ito. Ayan, oh, kinakarga na nila yung mga ano, uuwi nila. Tapos ang pala na. Ayan, oh. <laughs> Ganda. <laughs> Ganda nito. Ano pa to? Grabe. Eh, para saan to? Laruan ba to? Hindi ko alam. Sayang, oh. Ang dami maganda. Ayun. Ayun mga katropa. Tingnan nyo, oh. <laughs> Ganda, oh. Eh, oh. Ito pa. Ito pa.
Andyan na yung basura. Ayan o, kakarga na to. Yung mga andito kaya. Andito pa marami. Diyos ko po. Grabe. Ito oh. Oh. Oo. Grabe. Ang dami maganda.
Ay, Ludi, ano to? Babasag ko?
Saan?
Ito, ito.
Oo, babasagin. Oh, ito, ito pa. <laughs> Grabe. Nakakatuwa mamulot. Nakakatuwa.
Nagutom ako, bahala.
Ha? O, sige lang. Susunod na ako. Sarap mamulot. Kumain na muna kayo. Ano pa nandito? Ano kaya to? Para saan to? Ito, maganda ba to? Laban lang to eh. <laughs> Ito. May printer na naman mga katropa. May nakuha na tayong dalawa. Bigyan natin sa katropa natin. Bigyan natin kay Sir G. Yung printer na napulot natin. Grabe. Sulit. Yan oh. Yung pang ganda oh. Oh. <laughs> Ano tayo ng lalagyanan? Hanap tayo ng lalagyanan na naman mga katropa para madala natin doon. Ayan oh. Ito. Ito pala yun. Ito pala yung lalagyanan. Ayan oh. Sunset. Ayan mga katropa, sulit na naman. Grabe, nakahabol pa tayo. Ayan oh. <laughs> Ito, dagdag natin sa napulot natin. Ayan. Grabe, sulit. Ito pa. Mabango naman. Kala ko mabaho. Ayan oh. Ayan mga katropa. Sulit. Ayan, dagdag sa, sa ano. Dagdag sa parapol natin sa Balikbayan box. Grabe. Ang dami natin napulot. Tara, merienda muna tayo. Ayan oh. Sa Ate Bestie Buddy, nanlilibre nandun na sila oh. Ako lang yata naiwan. Ah, tara. Ay, kuha muna ako na lalagyanan pala. Lalagyanan muna mga katropa. Lagay muna natin to sa lalagyanan mga katropa. Tapos hatid natin doon para merienda tayo. Kasama ni Ate Bestie Buddy at ni Lodi Marvin Blanc. Tara. May, may pahabol pa dito. Ayan. <laughs> Ayan o. Grabe. Ayan o. Ipahabol mo mga katropa. Ang dami. Grabe. Walang namulot. Grabe. Diyos ko po. Ha? Ha?
Na hindi na natin nakayanan, Lord.
Grabe, ang dami.
Di ba?
Grabe. Diyos ko, umulan ng umulan ng umulan ng umulan ng ta ano?
Hindi na namin nakayanan. Jackpot lang nakuha namin. Wala na kaming ano.
Umulan ng tapon. Grabe na to.
Grabe ba?
Grabe mga katropa, walang namulot. Diyos ko po. Ayan o. Uy, ayun o. <laughs> Ayun o. Ito, ito, ito. Wala. Grabe. Libreng-libre mga katropa. Sulit oh.
Namigay siya ng ano din, ng balikbayan box.
Wala.
Di pa tapos yung karakol nila, kaya ang dami na nilang pinulot.
Mag-uumpisa pa lang.
Ayan, Lodi, oh. Microwave safe. Kunin ko nga yan, oh. Wow, sana all. Para saan ba to? <laughs>
Grabe.
Wow, ganito ginagawa namin, oh.
Ang gaganda, susuko po. Ayan oh.
Para sa mga supporters namin, oh.
Ayan oh. Dalhin pa ba? Eh, platito muna tayo. Kita naman ako ng mga platito.
Hindi na nakaya ni Lodi sa natin.
Ay, mga malal malalapad. Ito lang.
Wala kaya yan.
Grabe.
Ay, basag pala ito, sayang. Ito, ang bigat na nga nito kasi.
Ay mga idol, hanggang dito lang po yung video.
Grabe, maganda pala sa
<laughs> Grabe.
Kaya ingat po kayo palagi dyan mga idol.
Lodi, ayaw mo to?
Yan pa.
Ito?
Ha?
Ganito, gusto ko.
Kaya huwag
Eh, kunin mo na. Ang dami ko dyan sa bahay.
Ito?
Oo.
Ganito, kunin ko kasi para sa amin.
Mga, mga platito lang inaano ko ngayon. Grabe. Sulit. Ito plato.
Hindi na namin nakayanan. Kahit ito, ito, kami
Ito. Ay, wala na. Hindi pwede.
Yan, mga napulot namin kasi.
Sus. Grabe yan pa oh.
video na lang tayo, video na lang tayo. Kanina yung film na sa panggala na yan.
Ah?
Wait lang, wait lang. Ano yan?
<laughs> Ha? <laughs> Ito.
Ganda na nakuha mo ah.
Panalo, panalo.
Tapos meron pa din dito.
Sulit. Ito pa oh. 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 Ito po. Ha, grabe. Oh. Grabe. <laughs> Mga katropa. Lasama na nga natin to. Yan. Hmm. <laughs> Umaapaw. Sa dami ng tapon. La, la. Ito, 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 ito. Kaya natin ito. Eh, basag, basag. Oh. Grabe.
Galit lang, Wilody.
Ha? Ayan pa, ayan pa.
Dami doon. Ayan oh.
Sulit.
Ito, ito tingnan. Ayan oh.
Sobrang laki ah. Ano ba?
Ha? Ano ka ba?
Ano ba ito?
Yun nga maganda eh.
Oo nga. Oo yan.
Okay na, huwag na yung huwag mo kunin. Akin yan.
Eh.
<laughs> Huwag mo kunin, akin yan.
Ito oh. Plastic. Ay, Kia. Ay, basag. Ayan, may tama.
Ha?
Ay, ito. Ito isa.
Okay ba? Oo.
Ay, may, may tama. Isa lang. Ay, may tama rin.
Maghanap pa ulit ng printer. Dali natin to. Bigyan natin sa tropa. Hindi. Ayan, binigay na, ibigay. Bini. Kulo shield, okay. Kulo shield nga. Kulo shield daw lahat. Kunin nyo na. Ah.
<laughs> Yeah, good.
Ah. Chokran, chokran.
Tara, sir. Mga pinamigay na po kasi nito eh.
Grabe oh. Ito po. Ang dami mga katropa. Sulit.
Uy, food warmer yan ah.
Ayan oh. Ayan pa doon oh. Grabe. Ang dami. Ayan pa oh. Oh.
Wala yung takip niya.
Meron pa dito. Ayun oh, mga food warmer oh.
Oo nga. Ay, oo, yun nga. Ang problema, walang takip.
Mga takip lang pala problema.
Oo, ayan, Lodi, sa ganito. Ha? Uy, magmerienda na tayo. Pulot tayo ng pulot. Ang dami na natin na pulot.
Kaya nga eh.
Eh bak, eh uuwi natin lahat. Dami.
Kaya nga,
Problema naman kasi walang takip.
Wala mga takip.
wala na tayo mapaglagyan.
Grabe.
Kaya nga eh.
Sulit.
Oh, tatlo, wala siyang takip oh.
Sayang.
Ay, nakakuha. Ay, nakakuha si Kabigi nun.
<laughs> Nakahabol pa ng food warmer oh.
Lodi, Lodi!
Ganda.
Ayan o, ang laki. Oh, lala.
Kaya.
Oh.
Ay, sunog. Ay, sunog. Sunog.
Ay, hindi ah.
Sunog, ayan oh. Oh.
Hindi.
Ay, bahala ka dyan.
Tingnan mo, tingnan mo.
Hugas lang yan.
Oo. Oh.
Ah, hindi.
Ay, oo nga no. Ang galing naman. Ang galing naman ni Kabigi.
Oh, Lodi, Lodi, T V, oh.
Uy, thermos.
Kaya nga.
Ayun oh. Oh.
Oh.
Baka mo.
Oh, Lodi, akin na lang.
Meron pa isa. Meron pa isa.
Lodi, tig-isa natin.
Oh. Oh, dalawa.
Lodi!
Oh, bakit?
Dalawa.
Isa natin.
IKEA yan.
Oh, gusto mo?
Wait lang. Oh, gumagana oh.
Gagana kaya to?
Alag, oo nga.
Ang ganda nito.
Oy.
Ayaw mo? Tigisa tayo.
Oh.
Oh, yeah, tigisa, tigisa.
Home center.
Eh, thank you.
Ay, tigisa kami ni Kabigi.
Gagana, gagana kaya to?
<laughs>
Ha?
Uwi na tayo. Magmerienda na tayo.
Sayang mga katropa to. Oh.
Sayang yung ano?
Buo pa yung lampshade oh.
Sayang yung mga ganito, walang takip pa.
Eh mga inuwi kong lampshade gumagana eh.
Ay, Lodi, printer, bago, bago, printer.
Ewan ko lang to. Ay, dalhin ko nga, dalhin ko yan.
Oh, ala, Lodi, bago.
Dalhin ko yan.
Bigay, bigay mo kay
Ayan, dali.
Ay nga, iba nga isa dadaling ko.
Dali, dali, kunin. Bago, oh, bago. Oh, bago pa. <laughs> Bilhan mo na lang sir ng ano, Lodi.
Dalhin ko to.
Yung ano, pin, para pin.
Ano?
Gamit ko na nga kayo.
Plastic pa oh. Ayan na. Eh, ipit ko na.
Ayaw na titigil na ano?
Natin ng ano. Pag, ito may plastic. May plastic dito, may plastic, may plastic.
Ayan muna natin to, pack muna natin sa plastic to mga katropa. Grabe, sulit ang pulot. <laughs> Ayan pa si Mister Buddy. <laughs> Ayan po. Oh. Grabe. Sulit mga katropa. Ang dami. Hindi na namin alam kung alin yung kukunin namin eh. Sobrang, sobrang dami. Hindi na namin alam kung alin kukunin namin. Ito pa, ano ito, basurahan. Oh, tingnan mo, mga IKEA pa to. Oh. Talagang mahal kaya to, di ba? Ano? Gandang basurahan to. Sayang. Dami na natin bitbit mga katropa. At yung mga katropa, sulit yung pulot natin sa araw ng Sabado. At medyo mahaba ng video natin. Nakarami na po tayo ng pulot. Sobrang daming tapon ngayon mga katropa. Sulit na sulit. Talagang hindi na namin alam kung alin kukunin namin. Hindi ko alam kung madadala ko lahat. Grabe, sobrang dami. Para sa inyo din po yung napupulot namin mga katropa para sa ating Balikbayan Box Paraffle. Like and share lang po sa ating mga video para makasali sa ating paraffle. Malay nyo, kayo po mabunot sa ating paraffle. Medyo mahaba ng video natin. Hanggang dito na lang mga katropa. Kita-kits ulit tayo in my next vlog. Bye-bye.